Ilang kaganapan sa taping KimPau. Ang dalas nilang magkasama kahit kailangan na magpahinga. Kitang-kita naman sa larawan ito na pati sa room kwentuhan pa rin sila ng malala. Nai-imagine tuloy ng mga fans na lumalabas na ang kakulitan ni Paulo Avelino. Based kasi sa mga mall show ng KimPau, sumasabay na sa mga joke ni Kimmy at mahilig na rin mang-asar. Nahawa na talaga? Tulad ng sinabi ng kaibigan nila na si Jake Cuenca, napabuti itong si Paulo Avelino matapos niyang mas makilala ang aktres. Hindi naman masyadong ipinaliwanag ni Jake sa kanyang interview. Kuhang-kuha naman agad ng fans kung ano ang ibig sabihin. Walang hanggang kilig KimPau. Ayon nga sa mga komento, their love life is not secret, but they prepare to keep in private. Let us give them that right. Kung ano man ang kaya nilang i-reveal sa atin, sapat na iyon. Our privilege of being their avid fan. The more kasi na pinipilit, mas lalo silang tatanggi. Ayan ang napansin ko sa kanila, maging sa ibang artista. Hayaan natin maging masaya sila in private. Hintayin na lang natin na maging matapang sila na umamin sa lahat. Artista kasi sila, kaya mahirap din sa part na ipilit kung hindi pa right time. Hayaan natin na mag-focus sila sa kanilang mga goal. Total, ngayon pa lang naman sila bubuo ng isang pelikula mapapanood sa Star Cinema.